Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Okay, bro Wendell, ganito yung sitwasyon niya. Hindi po siya pwedeng magtanong kasi gawa nung sensitive yung question. May mga sensitive. Ano po sila, apat po sila sa pamilya, dalawang magulang, senior. Tapos yung magkapatid, yung babae at lalaki. Ngayon yung babae yung nasa state of grace. Kasi yung magulang nila ay hindi po sila kasal sa pare. Civil lang kasi yung nanay niya protestante. Ngayon yung kapatid niya, PWD, gusto niyang may sakit din, may acid reflux daw. Although ginamitan niya ng Holy and Exorcise Oil, gumaling, kumakalma. Pero ang gusto sana niyang i-deliverance. Eh, ano daw, okay lang ba daw yon sa ganong sitwasyon na siya lang yung nasa state of grace? Baka daw po mag-react doon sa bahay yung mga kasama.
Pwede na yung mga opening ang pwedeng i-target, no? Yung mga bukas na bahagi. Halimbawa, yung di kasal, malaking pagkakataon yon na pwedeng matarget sa retaliation. Kaya kailangan talagang masarado So, ang sitwasyon, civil dahil ibang sekta ang ina.
Opo.
Pero pwede naman silang, sa simbahan, pwede naman silang mixed marriage. Oh. At may process diyan para makatanggap ng sakramento ang ama na isang Katoliko. And then, pwede ba niyang i-deliverance ang kaniyang kapatid?
Kapatid.
Pwede naman na i-deliverance niya ang kapatid. Basta willing ang kapatid na ma-deliverance. No? At posible po bang tatamaan ang mga bukas na bahagi sa kanilang pamumuhay? Posibleng matatamaan sa retaliation. Pero pwede din na kung matatamaan sa retaliation, magamit yan para sa pagsarado sa naturang pintuan.
Doon naman po sa kanilang ano, sa kanyang trabaho. Ang kanyang boss ay ano daw, malaking position or mataas ang position sa masonry. Yung lugar naman po daw nila na yung kinakatayuan ng building ay dating sementeryo <chuckles> at yung kapalitan niya sa trabaho ay Muslim. So, ang meron po siyang nafi-feel at saka nafi-feel at na ano ba yung isa sinabi niya? Hindi naman nakikita eh. Naririnig. Tinatanong niya kung yun daw ba yung mga fallen angels na yun, eh, possible ba daw po na madala niya sa bahay?
Okay, batay sa sitwasyon na meron na siyang maramdaman at meron na siyang marinig, yun ang palatandaan na nasa level siya sa tinatawag na first level of psychic ability. So, tandaan natin yung sabi ni Father Winston Cabading, tatlong level yan. Unang level, first level, meron akong naramdaman. Iba ang aking pakiramdam sa lugar na ito.
At may narinig o kaya'y bumubulong. First level yan. Second level, nakita na talaga. Third level, which is the highest level, maliban na nakita, nakausap na niya. So, kung yun ang pakiramdam niya na may maramdaman o may marinig, abay, palatandaan yan sa first level. Oh? Sa kanyang psychic ability. Now, huwag niyang hintayin na tumungtong yan sa second level. I-close niya ang psychic ability niya. Pwede naman sa harap ng Adoration Chapel, i-renounce niya yan. No? Ang naturang psychic ability. Hindi maramdaman yan sa sino man na hindi bukas ang psychic ability.
Okay po, Brother Wendell. So, para maging protected po din siya sa trabaho, yan, mag-deliverance siya sa sarili. Pwede po niyang gawin yun sa Adoration Chapel?
Yes, di niya pwede yang gawin sa kanyang office dahil napaka-infested ang kanyang office. High rank pa yung amo niya at ang naturang building na itatag pa sa dating sementeryo, dapat gawin niya before the Adoration Chapel.
Okay po, salamat, Bro Wendell.
At ito lang din. Halimbawa, yung closing of psychic abilities na babasahin, na isurrender niya, pag basa niya na close now my psychic ability which I have obtained from the power of the demons. Yung bahagi na yan, ha? Although hindi nilagyan diyan sa ritual na tatlong bisis sana yang ulitin. Tatlong bisis yan. Close now my psychic ability which I have obtained from the power of the demons. Pag sambit niya ng ganyan, una, magkuha siya ng holy and exorcised oil, i-cross niya sa kanyang noo, i-cross niya dito sa kanyang mata at sa kanyang tenga. Unang bisis, ulitin niya. Close now my psychic abilities which I have obtained from the power of the demons. Ay cross na naman niya ang holy and exorcised oil sa noo, sa mata, sa tinga.
Ikatlong bisis, close now my psychic abilities which I have obtained from the power of the demons. Muli namang i-cross niya ang holy oil sa mata, sa tainga, then patuloy. These psychic abilities, oh, I renounce. Yon.
Okay, may comment dito from Agustin Carillo Lumayot. Tawag na po ni Pastor Bacalares. Hehehe. O, abangan nyo. Lagi kong tatawagan si Bacalares para kung sakaling hindi siya sumagot ng tama sa tanong, mai-content ko yon gaya nung ginawa niya nung nakaraan.
Burjando.
Okay lang na ano, kasi nire-record ko ba ni John Ray para may content ko.
<laughs> Kaya nga nakita ko nga yung ano mo sa kanya, <laughs> kawawa eh.
Kasi, oo.
<laughs>
Okay lang. Sige, sabihin niyo kay Bacalares, tanggapin palagi ang tawag ko para kung sakaling meron akong tanong sa kanya, tapos hindi niya sagutin ng tama, i-content ko yon.
<coughs>
Siyempre, pampagana yon. Gaya na nakaraan, akalain nyo, Brother John Ray, sarili nilang aklat binabaluktot niya.
Kaya nga.
O kitang-kita naman doon sa ano eh, doon sa ebidensya na sa kanilang aklat, ang Apostolic Church, ang founder si Jesus Christ.
<clears throat>
Nakapagtataka, sasabihin ni Bacalares, wala namang sinasabi na ganyan dyan. O, basahin natin ulit yung ano ha, yung kanilang referensya.
<laughs>
Ang liwanag eh. O, balikan natin yung kanilang referensya na binasa ko para dito kay Agustin Carillo Lumayot. Sinasadya ko yun. Sige, sabihin nyo lang kay Bacalares na huwag akong sagutin ng tama para mayroon akong magandang may content. Lima, ito. Pakita ko ito. Yan. Ang sabi rito, ising ko muna itong dalawang ito. Yan. Ito ang sabi rito. Kanilang libro ito, Fundamental Belief of the Seventh-day Adventist. Ang sabi ganito, the New Testament Church differs significantly from its Old Testament counterpart. Sa kanya, tutol siya na yung differs dyan is malaki ang pagkakaiba. Ano daw? Nagbasa siya ng ano ng dictionary, lumabas isa sa mga meaning niya is unlike. Tinanong ko siya, ano yung unlike sa'yo? Pareho ba? Hindi na sumagot ng tama. Tutol siya ng tutol. Andun din pala. Pangalawa, eto ba, tingnan ninyo ha, napakaliwanag na pagkaka-English eh. The Apostolic Church became an independent organization separate from the nation of Israel.
National boundaries were discarded, giving the church a universal character. Instead of a national church, it became a missionary church, existing to accomplish God's original plan, which was restated in the divine mandate of its founder, Jesus Christ. Tinanong ko si Bacalares, tama ba yung unawa ko na ayon dito, ang Apostolic Church, ang kanyang founder, si Jesus Christ? Sabi ni Bacalares, Brother John Ray, wala raw sinasabing ganyan.
Hmm.
Tama ba yon?
<laughs>
Aliwaliwanag eh. Kahit pa i-Google Translate yung kabuuan nung paragraph, inaamin dyan ng Apostolic Church na independent organization na separate sa Nation of Israel, na merong universal character, na naging missionary church, accomplish God's original plan. Is this referring to the Apostolic Church, which was restated in the divine mandate of its founder? Napakaliwanag, may founder ang Apostolic Church. Sabi ni Bacalares, wala raw sinasabi na may founder ang Apostolic Church. Ganyan kahina.
Klaro dyan, no? Its founder, Jesus Christ.
Oh, ganyan kahina. Sige.
Hindi siya mahina, bro. Sinungaling.
Talagang sisinungaling talaga siya. Oh, tinanong ko siya, ano ang context ng paragraph na yan?
Mm.
Sabi niya, it is not referring to the Roman Catholic Church. Uy, hindi ko tinatanong kung yan ba referring to the Roman.
Sinabi nga dyan, Universal Church. Ano ba yung Universal? Hindi ba Catholic yan?
Oh, sabi niya, it is not referring to the Roman Catholic Church. Hindi ko tatanong kung yan ba tumutukoy sa Roman Catholic Church? Ang tanong ko sa kanya, ano ang context? Ito ang context ng naturang paragraph. Ang New Testament Church iba sa Old Testament Church. Ang Apostolic Church, naging independent organization, separate siya sa Nation of Israel, tapos mayroon siyang universal character, tapos naging missionary church siya para gawin ang banal na kautusan ng kanyang founder, which was restated in the divine mandate of its founder, Jesus Christ. Binabaluktot ni Bacalares, okay lang, okay lang. Tanggapin niya yung call ko, tapos i-cut niya yung linya ko para kunwari siya yung panalo sa kanilang program, pero mai-content ko, the more nyo akong tanggapin sa programa nyong yan, the more ko mai-content na hindi talaga marunong sumagot yung Bacalares ninyo.
Oh, tatawagan ko pa yan. Abangan ninyo. May nakahanda pa akong tanong na kung sakaling babaluktutin niya, makikita talaga.
Parang
Ako gumawa ng dokumentary, makikita ang kabaluktutan ng pastor niyo hindi marunong sumagot sa tanong.
Parang bagay sa kanya, bro Jando, Pastor Bacaclaris.
Oh. Grabe siya.
<laughs> Bacaclaris.
Ginamit ko yung Thayer. Ginamit ko yung Thayer nung anong araw ngayon? Merkules? Kahapon pala, Martes. Ginamit ko yung Thayer. Na sinasabi sa Thayer, yung palang oikodomiso sa Matthew 16:18, ang meaning niya, siya ay metaphor na ang meaning niya is to found. So yung I will build my church, yung build doon is referring to found. Sa kanya, ang meaning niya sa to found is nakakaplag o nakasumpong. Eh paano ngayon?
Magkaiba na sila nung kadebate mong si Camacho kasi kay Camacho naman rebuild.
O, kay Camacho naman, rebuild.
<laughs>
Sa kanya naman, nakasumpong. Magkaiba meaning nun. Pangalawang mali doon. Tinanong niya ako, ano ang Bisaya ng to found? Sabi ko naman, siya ang magtatayo, siya ang magatukod. Tumawa si Bacalares, nagtawanan silang lahat, okay lang. Tinanong ko siya, hindi mo maitatanggihan, ano nakalagay sa Matthew 16:18 ninyo na Bisaya? Sa ibabaw ni ining bato pagkatukurong ko akong iglesia, o sa ibabaw ni ining bato pagkakaplagan ko akong iglesia? Si Bacalares ayaw nang sumagot. Yan ay isang ebidensya. Tapos sabi ko, i-combine yung ebidensya. Sinasabi ni Thayer at saka yung sa Bisaya mo, i-combine mo. Sabi niya, saan mababasa na i-combine si Thayer at ang Bibliang Bisaya ko?
<laughs> Grabe.
Grabe. Oh, ano?
<chuckles>
Tapos sinabi ko, fallacy yung tanong yan. Anong klaseng fallacy? Napakaliwanag. Fallacy means misleading arguments, misleading question. Sinabi ko yun, i-combine mo para makuha mo ang sentido. Sabi niya, saan mababasa na i-combine si Thayer at ang Bibliang Bisaya ko? Ano ba naman klaseng pastor pa ba yan? O sige, Agustin, ipatanggap niyo lang ako palagi. Okay lang na ako'y patay-patayan niya ng linya. Total, na-booking na kayo namumutol ng linya. Okay lang naman sa akin yun eh. Dahil pag ako pumasok, may record ako, mai-content ko. Mai-content ko yan na yung pastor nyo hindi marunong sumagot. Sabi ko, ano ang meaning ng its founder? Ano yung its dyan? Ano yung its? Anong ginawa ni Bacalares? Tumakbo doon sa its Old Testament.
Hindi it's Old Testament, it's founder, it's Old Testament. Tapos napunta siya ang meaning ng founder, ano, gano'n na, nawala na. Tapos kahapon, hinayaan ko siya kahapon, Brother John Ray, na ako naman tanungin.
<chuckles>
Tapos ako'y sumasagot, sinasabayan niya ako.
Hmm.
Pero hindi na ako marinig doon sa live niya. <laughs> Oh, pinutol pa niya pagkakataon.
<laughs>
Pagkakataon ko yon na sumagot. Anong ginawa ni Bacalares dahil hindi siya lumulusot? Anong ginawa niya? Pinatay niya yung linya ko at nagdadaldal ng husto para hindi na ako marinig hanggang maubos na yung oras niya. So yung pagkakataon ko pa <clears throat> na ituloy yung sagot ko, hindi na napagbigyan kasi pinatay na nila ang linya, daldal siya na siya ng daldal hanggang matapos ang kanyang oras. Okay? Sige, abangan nyo.
Tuso. Parang ahas Bro Jando, tuso.
Oh, sige, papasukin nyo pa ako dahil lahat, basta pumasok ako kay Bacalares, dokumentado lahat yan.
<laughs>
Tandaan nyo, dokumentado lahat yan. Pag hindi siya matinong kausap, makikita ang kanyang kabaluktutan. Oh. Sige, Agustin.
Okay, Bro Jando. <clears throat> Sagutin ko lang
Tatawagan ko pa talaga yan. <clears throat> At saka isa pa doon, natawa doon ako sa ano, sa nagbalak si Bacalares na pasinungalingan yung sinasabi ko na ako SDA member. Nung nagplano siya, sabi niya, Jando, for clarification lang, gusto ko lang malaman. Eh, sabi mo kasi SDA ka dati. Saan ka ba nabautismuhan? Sabi ko naman, dinala kami doon sa Dumingag kasi merong ginanap doon na mass baptism. Kasama ako doon. Sabi niya, saang church ka naman member? Sabi ko, Tinago chapter. Tumawa si Bacalares. <laughs> Tumawa si Bacalares. Sabi niya, anong Tinago chapter? Walang Tinago chapter. Anong ginawa ko? Sinearch ko sa Google. Oh, instant sa Google Instant Street View. Nandoon nakita. Google Map, nandoon nakita. Sabi niya, wala raw Tinago chapter. Pero bakit nandyan sa Google Map? At tingnan nyo sa ano ko, sa Facebook page ko na Jando Alabado, nakapost doon. Ha? Meron pala. Si Bacalares, naghahanap ng paraan para itanggi ang pagka-member ko. Sabi niya, wala raw Tinago chapter. Anong pinapalitaw niya? Gumagawa raw ako ng kwento. Eh, dinokumentaryo ko. O, ninakita, meron pala. Anong sinasabi ng mga comment ng mga SDA na nakapanood? Sabi nila, sabi mo kasi, Tinago chapter. Wala, dapat dyan Tinago district. Ha? Tinago district? Meron kaming Gango chapter. Meron kaming central chapter nasa harap ng City Hall. Yan ang central chapter namin. Ang Gango chapter nandoon sa unahan, yun ang WMC. Tapos sasabihin nyo nga, pagdating sa Tinago, naging Tinago district.
Tapos yung isa pa nag-comment na SD, dapat sinabi mo, Tinago Central Church. Mali na naman. Kasi yung Central Church nasa harap ng Ozamiz City Hall. Oh, sisinungaling pa sila. Oh, tatakpan pa kasi kanila yung kanilang pastor. Tapos kanina, sa Messenger, nag-start ng call itong si Pendon. Pinasok ko yung Messenger call. Aba, pag pinasok ko, nagtawanan sila. Nagtawanan ako nila Pendon. Sabi niya, ano yung sabi dyan do? Sabi mo, yung Bisaya ng to found ay magtutukod. Oh, tawanan silang Pendon. Anong ginawa ko? Pinakita ko yung Thayer. Dalawa sila. Hilaw ang tawa nila. Hilaw. Di nila magiba yung sinasabi ni Thayer eh. Bakit? Ginamit ni Camacho. Ginamit pa yan ni Dan Maasin sa debate naming dalawa. Si Thayer. Ngayon, ginamit ko si Thayer, ayaw nilang tanggapin. Hilaw sila masyado. Oh, babalututin pa ni Peter Pendon. Booking na booking si Peter Pendon kanina. Kaya hindi nakatiis. Ayun, nag-walk out. Oh, sige. Gusto niyo pasukin ko pa si Bacalares? Huwag kayong mag-alala. Marami pa akong tanong na itatanong sa kanya at don't worry. Lahat ng itatanong ko ayon sa opisyal na turo ng Seventh-day Adventist. Hindi ako tatanong about Roman Catholic Church. Ha? Kung magtanong man ako about Roman Catholic Church, yun ay nasa kanilang aklat. Lahat ng itatanong kay Bacalares ayon sa kanilang turo. O, yan ang abangan ninyo. Yan ang abangan ninyo, ha? At kung sakaling hindi siya sumagot ng diretsyo, maidodokumentaryo ko yan.